Sa bansang binubuo ng higit pitong libong pulo, may mga taong nananatiling tapat sa sinaunang paraan ng pamumuhay. Ang mga katutubong mamamayan ng Pilipinas. Sa Hilaga, naroon ang Ifugao, Kankanaey, at Bontok, tagapangalaga ng kabundukan at hagdang-hagdang palayan na tila hagdan patungo sa langit. Ang Aeta naman, mga anak ng bundok at gubat, bihasa sa pangangaso at panggagamot gamit ang kalikasan. Sa Visayas, matatagpuan ang Ati at Suludnon, tagapangalaga ng kagubatan at tagahabi ng mga kwento sa tela. Sa Mindoro, naroon ang Mangyan, tagabantay ng ilog at kagubatan. Sa Mindanao, makikilala mo ang Tiboli, tagahabi ng makukulay na tnalak. Ang Manobo at Bagobo, may mayamang epiko at kasuotan. At ang Badjao, mga tao ng dagat na ang buhay ay nakaangkla sa alon. Magkaiba man ang wika, kasuotan at ritual, iisa ang kanilang pinapahalagahan, ang lupa, kagubatan at dagat, pamana ng kanilang mga ninuno. Sa iisang tinig, naninindigan sila para sa kultura, kalikasan at dangal ng kanilang lahi. Ang lupa at kalikasan ay hindi pag-aari ng iilan. Ito'y yaman ng lahat. Salamat sa panonood. Para sa higit pang mga kwento tungkol sa ating mga katutubo, isubscribe ang aming channel at pindutin ang notification bell. Magkita tayo sa susunod na video.